Okay, eto na. Yung beach. Ayan. Oh. Pa-picture tayo dito sa I Love Tondol. Ayan. So, ito yon. Dito sila nagpapapicture. I love Tondol. Ayan ang kulay ng kanyang buhangin. It's white.
Mga sundalo to. First aid sila.
Two, ano, two thousand ngayon. Sa atin. Ilan ba tayo? Apat lang tayo.
Kuya.
Going.
Si Kuya.
Ano yan, si Kuya Apat.
And okay, welcome sa aking day three dito sa Tondol Beach sa Anda, Pangasinan. Ayan o, nakikita nyo. Okay. Parang white sand na white na white. Pero pag nabasa siya, it's grayish in color. Ayan, may batang tumatakbo. At may nagbatang naglalaro ng buhangin. Okay. So, kung gaano kagandang tubig dito. Parang Boracay, ah, hindi siya maalon. At napakahaba ng area na napakababaw na pwedeng-pwede sa mga bata. Ayan, oh. Hanggang doon, mababaw yan. And, tingnan niyo naman. Okay. Okay. Hello. Sabero yung model natin. <laughs> Okay. So, dito tayo. Swimming tayo bago tayo umalis. Ito, tingnan ninyo kung gaano kaganda. Ah, wash. Yan o, ang layo na natin, kababaw pa. Mas kalinaw. Yan o. Tingnan nyo kung gaano kalinaw ang tubig.
Okay. Ito, island siya, no? Nakita niyo yan. Ayan lang yung hangganan ng ng dagat. Taas ng hangganan. Dito akyat dito. Ayan, oh. Okay, tingnan natin kung gaano kalinaw ang tubig. Tingnan nyo naman, oh, sa likod. Malayo-layo na kami sa pangpang pero ang level. Yan. Oh, ayan, oh. Oh, ganyan pa lang. Tingnan natin kung gaano kalinaw. Kitang-kita ang mga damo. Oh, nakahinga ba kayo, di ba? Smile! Ay, video pala. Oh, sige. Ayan yan, Nelly.
Starfish.
Oh my God. Buhay? Paano malalaman buhay? Oh.
Hindi na tayo, pre.
Okay, we're here again in Anda. Specifically in Tondol Beach. At nandito tayo sa tower. Nakikita nyo ba yung nasa likod ko na? At tingnan nyo kung gaano katarik yung inakyat natin. So, parang mababa lang pala ito, pero grabe. Napakataas. Okay, so makikita dito ang three sixty view ng buong beach. Yan, nasa likod ko.
So, ayan yung kabuuan niya. Island lang talaga ito, no? Kaya makikita mo yung hangganan ng dagat dun lang. Kayang-kayang lakarin at ikutin. Tignan nyo dito. Ayun o, yan na yung dulo. Dulo nung part ng beach na yan. So, ikot dito. Yan. Okay. Ayan na. Yun na. So, nakita ninyo yung kabuuan. Hello! Okay, hindi takot umitim? Takot na takot. <laughs> Hello! Hello! O, di ba? Naglalaro ng buhangin. Hello! Ang gagawa nyo?
Kingdom.
Okay.
Ten Kingdom.